You're my sweetest addiction.
Eto, nasa simbahan kami ngayon, kasama ko yung batang makulit.
You're my strongest inspiration.
Takbo siya ng takbo. Pinipigilan ko, kaso alam niyo naman kapag bata, hindi nagpapapigil, tapos pag pinigilan, iiyak.
And I love you. It's true.
Minsan, tahimik naman siya.
There's no mountain I could not climb as long as you are mine.
Dito, hinahanap niya yung candy niya na laruan.
And I thank you for being you.
Nung nakita niya, tuwang-tuwa siya. Pinakita niya ulit sa akin. Ang cute-cute mo, anak. Hala, sige dito, takbo doon, takbo dyan.
I'll be your best friend.
Dito sa part na to, tinaguan ko siya. Hinahanap niya ako kaya makita sa mukha niya nalulungkot siya.
I'll be your guide
Naluluha na nga siya eh, tas sinasabi niya, "Mama, Mama." Nalulungkot na siya kasi di niya ako makita.
whenever you need
Kaya nung nagpakita na ako sa kanya, grabe yung takbo niya. Ayan, sa mga kuya naman niya siya nangungulit.
I'll be by your side.
Akyat baba sa upuan, nagpipikabo pa. Pero nakakatuwa kasi talagang inaalagaan at binabantayan siya ng mga kuya niya.
I love you more and more and more each day.
Ang sarap nung ganto. Kayo mga anak ang nagpapasaya at kumukumpleto ng buhay ni mama.
I love you more and more and more, more.
Mahal na mahal ko kayo.